Anyong, mga chinggo! Ito pala yung mga kaganapan ng mga nagdaang araw sa aking bakasyon. Kain tayo ng santol, mga chinggo, kasama ang aking bunso. Mangga ang hanap ko pero hindi pa pala panahon ng mangga ngayon. Ito lang yung mga napitas sa bukid, santol at suha, at may isang singkamas. Ito yung mga prutas na hindi natitikman sa abroad. Ang sarap daw, sabi ni Bunso. Nanghuli din ng palaka yung kapitbahay ko. Sabi ko, "Sarap naman pampulutan yan." Palakang bukid yan ha, hindi yung pagala-galang palaka sa paligid. Niluto na rin ni Asyong, bayaw ko. Sarap daw nito lutong adobo na may maraming sili. Ikaw ba, Chinggo, nakain ka din ba ng palaka? Malamang hindi, no? Rich kid ka kasi. Joke la. Naalala ko dati nung bata pa ako, nanghuhuli din kami ng palaka kasama ang mga kaibigan. Tapos inuulam namin, pero ngayon pampulutan na. Iba kasi pag kinalakihan mo, talagang hahanap-hanapin mo. At ayan, luto na ang exotic food palaka. Masarap yan pampulutan, lalo na ang partner na inumin ay MP Lights. Tagay na, mga chinggo, kasama ang mga tropa. Sarap ng ganitong buhay probinsya, no? Simpleng inuman lang, masaya na. Siya nga pala, dito ako sa Pangasinan. Talagang masamsamit. Agay latan, awa. Pinasyal ko rin mga bata sa mall. Pati ako tuloy naging isip bata. Ay este, nakipaglaro sa mga bata. Iba talaga pag kasama ang pamilya, no? Iba yung saya na hindi matutumbusan ng pera. Buhay abroad nga naman, talagang isasakripisyo mo lahat, iwan ang pamilya para makapagtrabaho at kumita ng pera. Kaya itong time na 'to ay nilaan ko sa mga bata para mapunan yung time na wala ako sa tabi nila. Ang drama, no? Pwede bang maging bata na lang ulit? Yung walang problema, ang isipin mo lang ay maglaro lang ng maglaro, di ba? Nakakamiss yung dati, no? Naalala ko tuloy nung bata pa ako, yung pinapatulog tayo sa tanghali, tapos ang nakakatawa dun, yung mauunahan ka pang matulog ng nagbabantay sa'yo, tapos saka ka naman tatakas para makipaglaro. Naranasan mo rin ba yun, Chinggo? Maliligo sa ulan, kasama ang mga kaibigan, kung saan-saan kami nakakapunta. Tapos ito isa pa, yung pagdating sa hapon, pagkatapos ng eskwela, madaling-madali kang umuwi para panoorin yung mga inaabangan mong anime sa TV. Naalala ko din, yung habulin ka ng pamalo ni nanay dahil pasaway ka. Tapos yung nilalagay mo yung tsinelas mo sa braso mo para mabilis ka daw tumakbo at feeling superhero. Nakakamiss, no? Wala lang, nakwento ko lang dahil pagbalik sa abroad, puro trabaho na naman. Kaya habang nakabakasyon, sulitin na. Paano yan, mga chinggo? Maglalaro pa kami ng mga bata. Hanggang sa muli. Bye!
Lumilipas ang panahon.